Ito po. Binalikan namin ni Mama yung mga nakita namin na jackfruit at malapit na silang mahinog. Yung iba nga, hinog na, kinain na po ng mga ibon. Ito siya oh. Ito yung iba oh, kay Mama. Kinain na ng ibon, binutasan na. Ito, malapit na itong mga mahinog. Kaya kinuha na namin. Kasi, uh, tinutuka. Itong isa may tuka din ng ibon. Ito ano? Hmm. Pwede itong gawin uh, pampakulay sa sinukmani o yung sinaing na malagkit sa gata. Meron din dito mga hilaw pa talaga, mga bagong bunga. Pakita namin sa inyo yung pagkain niyan. Ito, ito, ah, itong isa ito. Ah, pwede na itong kainin. Ito na po yung mga jackfruit na nakuha namin kahapon. Bali, gabi na po kami nakauwi. Kaya hindi na po namin na-testing kahapon. One day lang po, simula kahapon, nahinog na siya kaagad. Pero iba na po yung kulay niya. Mas matingkad na po yung pagka-orange niya kumpara dito. Ito po. Pakita ko po sa inyo yung laman niya. Tanggalin ko lang po yung tangkay. Malambot na po. Ito po ang laman niya. Mapulang mapula po ano. Yan po yung ginagamit po na pampakulay po sa mga pagkain tulad po nung sinukmani o yung pong sinaing na malagkit na bigas para po maging kulay pula. Kakaiba po ang ano, ang kulay. Ipapakita po namin yan sa inyo sa mga susunod na araw. Yan po. Tikman po natin. Explain ko po sa inyo kung ano po yung lasa niya. Ito na po. Yung pong pulp sa buto na nakapalibot, yun po yung kinakain dito. Makulay na makulay. Parang dugo yung pagkakulay niya. Lasang avocado na matabang. Ito yung seeds niya. Ganito ang buto niya. Kulay. Kulay sa bibig ko. <laughs> Di ba? So, ang dami namin pantanim ngayon. Ito yung mga tatanim namin na jackfruit. Kulay na yung kamay ko. Napakahina ng lasa niya. Kaya, kaya talaga siya ginagamit na pangkulay lang kasi hindi naman siya na masyado ma-flavor. Nagtikim din si Kuya Bon at si Tia. Yan kung anong lasa.
Anong lasa para sa inyo?
Parang avocado, mm, matabang.
Hmm, yun nga, avocado na matabang.
Mm, yung walang lasa pa. Hilaw, parang hilaw pa.
Ang matabang na matabang na avocado.
Medyo mat matabang lang, medyo matabang.
Hmm. Siya nga po pala, mas masustansya po yan kumpara sa kamatis at sa saging. Mataas din po yung content niya ng vitamin C. So yun lang po, uh, gac fruit po ito, ano, hinog na po yung gac fruit. So please follow, like and share. Bye bye.